Ayan, naulan ng yelo. Nabutan ako ng Yuki. Naulan ng Yuki na. Ayan na. Ayan na ang Yuki, oh. Mapatak na siya. Dito ako ngayon sa Aeon. Namili. Namili. Yung ulan ng yelo. Nagda-drive pa. Naulan na ng yelo. Bukas, hanggang bukas daw yan. Ayan na, lakas na ng ulan. Lakas na ng yelo. Naulan ng yelo. March. Ang lalaki ng patak. Hanggang bukas yan. Ayan. Nabutan ako sa snow. Snow na siya, snow. Naging snow. Ayan, malapit na ako. Malapit na ako. Mamaya hanggang bukas ako. Kapal na yan. Oh, lakas na, oh. Saglit lang yan. Oh. Dito ako sa garden. Ligpit ko lang itong mga nakakalat dito. Yan, nalagyan na ng yelo. Yan, lamig. Tapos ng ano. Ano po? Tama na, dyan ka muna. Nagliligpit lang ako. Ayun agad ang yelo, oh. Kung hanggang bukas siya, ang kapal na niyan. Oh. Pag ano, ganitong taglamig, wala talaga akong tanim. Yan, oh. Yan. Yan, konti pa yan, ah. Pagbalik ko dyan, ang dami na yan. Dito sa labasan, wala pa. Yan. Wala pa siya. Wala pa siya. Wala pa yan, ah. Baka mamayang gabi, punong-puno na naman yan ng yelo. Oh, wala pa yan. Babalikan natin yan pag marami na siyang yelo. Yan. Wala pa yung yelo. Mamaya, marami na yan. Iangat ko na ang mga wiper ng sasakyan. Ito yung sasakyan ni Roichi-kun. Ay, ni Miyako. Ito naman yung sasakyan ni Roichi. Taas natin yung mga wiper. Kasi bukas yan. Makapal na yan. Makapal na yan. Ito yung sasakyan ni Roichi-kun. Yung kay Miyako. Ito naman yung sasakyan ni Fafa. Wala pang yelo. Bukas makapal na yan. Ayan. Walang mga pasok. Ito. Ayan.
Ayan, para hindi masira. Taas. Ito naman yung truck na ginagamit dito sa aming hatake sa garden. Ayan, tanggalin. <laughs> Taas din natin ang wiper niyan. Wiper. Ayan. Ayan. Ang mga sasakyan. Dami ng yelo din. Bukas yan. Tiyak, napakarami niyan. Kapal na ng yelo dito. Ayan. O, tingnan niyo yung mga sasakyan. Ayan ang mga bahay dito, oh. Tingnan niyo, oh. Lakas ng ulan ng yelo. Tingnan niyo ang kapal na, oh. Ayan yung butso ko. Ayan yung sapatos ko. Walang mga tao. Parang nasa, ano, disyerto. Uy, may sasakyan dumaan. Parang mga nasa disyerto. Doon naman tayo sa kalsada. Kapal ng yelo. Yung sa likod ko, ang kapal ng yelo. Ay, may sakyan. Alay, tataba yung bubong ko. Hanggang saan kaya ito? Yung sa may train. Oh, yung may mga order dyan na yelo. Hindi na kayo magkakayod. <laughs> Ayan. May mga may order na yelo dyan. <laughs> Kain ng ice sa yelo. Kain ng ice sa yelo.
Ayan si Sis Vicky, kumakain ng ice cream. Wow!
Lakad na ito. Pinipilit ka ni Mama maglakad. <laughs> Hindi na, lakad ka na. Lakad ka na, bebe. Dali na. Yan na, huwag mo akong pilitin. <laughs> Ah. Okay. Ihi ka na dyan. Halika na. Okay, okay, okay. Nawawala ang bata. Kawawa naman yung bata. Pinaglakad ni mama sa yelo. Oh, bata. Ha? Reklamo ka, bata? Halika, bata. Kawawa naman yung bata. Tingnan niyo, Yuki! Sugoi! Ah, naglilinis siya, no? Diba? Lakas, naabutan kami ng ulan. Ulan, ulan, ulan. Yuki, Yuki, Yuki. Oh. Grabe ang Yuki.
Subscribe, like, comment. Thank you for watching.